Maraming maraming salamat po sa ating sponsor na handang tumulong sa pamilya ni Nanay Cherry at ni Tatay Raul sa lahat po ng gagastusin sa pagpunta nila ng ah, hospital sa Tacloban City. Maraming maraming salamat po kay Madam Roxanne Abapo Lim. Maraming maraming salamat po, ma'am. Yan. Sa lahat po ng ibinibigay mong tulong sa kanila. Thank you, thank you so much. So, Nay, ah, tanungin kita, Nay, kumusta naman yung sitwasyon ng apo mo ngayon, Nay?
Aw, sa akong pagtan-aw niya, okay ra man siya. Bisan og wa pa na siya naka kuan naka na na naka balik ngadto sa Tacloban. Pero kalos Ginoo wa man pud siya gibati.
Kuwan siya ka na ano, ah, parang hindi mo makikita sa kanyang ano, itsura na talagang meron siyang nararamdaman, no? Parang ganun yung sinasabi mo, Nay, na okay lang, parang okay lang.
Mm. Oo, parang okay ra niya.
So, okay. Sa'yo, kanang Nanay Cherry, na ikaw yung ina ng baby, na si, sino nga ba ito pangalan nito?
Gabriel.
Si Gabriel. Ah, di ba merong meron di ba meron akong nalaman na merong nag-sponsor sa atin na kaya nakabalik kayo ng ah, Tacloban Hospital, no? Na si Madam Roxanne Abapo Lim, no? Oh, Lim Abapo, no? So, ano yung naging result doon, ma'am, na oh, nay, na nung nakapunta kayo doon?
Ngayon, uh, pagdating namin doon, naka-feel kami ng sobrang hirap at pagod dahil sa biyahe. Tapos, pagdating namin doon, hindi kami nakakain.
Mm.
Tapos, pawis-pawis na pawis na kami. Nakaranas kami ng gutom. Tapos, tiniis namin para doon sa kay anak-anak ko na ma, na ma schedulean lang siya sa pag Ano po, sa x-ray niya, tsaka yung gamot na binigay ng doktor para sa kanya.
Anak mo.
Yung gamot na yun, para daw yun sa ano, sa tawag nito, ititake yata yun para pag ma-x-ray na siya, titingnan dito yung banda niya kung sakaling wala na bang gas-gas, diferensya, oo.
Oo. Diferensya.
Kaya ayun, hanggang sa naabutan kami ng cut-off, ma-schedule na sana to siya, kaso lang, cut-off na eh. Kaya babalik na lang kami.
Babalik na lang.
Oh.
Pero ano, meron nang nabigay na gamot. Yung pumunta kayo doon, yung pinabalik namin kayo doon, no, na sa E B R M C. Uh, so guys, sabihin ko lang sa inyo guys, hindi tayo nag-video noon nung pinabalik natin sila sa Tacloban, no, kasi um, mahirap din naman guys na i-video natin papunta doon sa E B R M C, baka bawal doon sa hospital na kumuha tayo ng mga video. So hindi na lang natin uh, pinost. Pero laki po talaga namin ng pasasalamat na si Madam Roxanne Lim na hanggang ngayon patuloy na nagbibigay ng tulong kay Nanay Cherry at kay Bibi Gabriel, no, na siya yung, siya yung nagsusuporta ngayon sa mga kinakailangan na bilhin ng mga gamot at lahat ng mga babayarin sa hospital, no. So maraming maraming salamat doon, Ma'am Roxanne Lim, sa tulong na ibinigay mo sa kanila, ma'am, no. So kailan kayo babalik doon natin? Yung sabi ng doktor, mga ilang days? Yung limitation,
Ano lang po eh, mga valid for thirty days lang po.
thirty days lang yan.
Oo. Tapos gusto po namin, gusto po namin kung meron lang po sana kaming ano nun, tawag nito, kung sa aming sarili lang ba, kung meron na po kami sanang pera, eh, nabayaran na po namin doon.
Ah, okay. Mm-mm.
At ma-schedulean po sana siya. Doon na yung sa x-ray niya.
Ah,
Eh, kaso, yung pera na yun, eh,
intended lang yun sa ano, sa pamasahe natin sa pagkain.
oo. Eh, ayun. At least nga, at least nga, pagbalik, pagbalik, kung sakali makabalik man kami next week, at least, i-schedule na na siya. Kay meron na, at yung papel na yun, para sa para sa kung ano man to siya, sa isang schedule nga para x-ray.
Mm. Ah, okay.
O,
Hindi na tayo, pag bumalik kayo doon, hindi na kayo mahihirapan na mag, mag, magpipila pa tayo. Hindi na.
di na, didiretso na doon sa, oh.
So, diretso na lang kayo. Ah, okay. Kasi sobrang dami kasi dyan guys sa E B R M C guys na uh, nagpapa-check up guys, no. Maraming maraming mga pasyente dyan na pumupunta. Uh, dyan sila nagpapagamot, dyan nagpapa uh, check up, no. Kaya sa sobrang dami guys, talagang kung ikaw huli ka na kung dumating, talagang maaabutan ka talaga ng cut-off. So, isa na yun yung nangyaring experience nila ni Nanay Cherry doon nung pinapunta namin sila doon sa Tacloban City. So this time guys, meron tayong konting sorpresa na dala, no? Na Hindi ito ikakalungkot nila guys, no? Alam ko ikatutuwa to nila na kahit konti na tong bit-bit natin guys na tulong para sa kanila is para sa amin na nag, nagbigay at saka sa ating sponsor, sobrang, sobrang laki na tong tulong para sa kanila guys. So kunin na natin ang bit-bit natin, no, para ibigay kila nanay. So ito yung tanggapin nyo, nay. Itong galing sa ating sponsor, nay, si Ma'am Igorota ng South Korea. So sa kanya to galing lahat ng sponsor, no? Galing pa to ng South Korea, nanay. Hindi to sa atin, no? Dito sa Pilipinas guys, galing to ng South Korea. Pinabibigay ni Ma'am sa inyo. Nanay, ate, tanggapin nyo. Tsaka meron din tayo ditong spam, pang-ulam. Masarap tong kainin guys, masarap yung ulam to. Yan. Tanggapin niyo ate, nanay. At meron din tayong mga uh, coffee na, na nandito na, no. Coffee to. Ma, kape to na masarap to na inumin. Lalo na pag madaling araw. Yan. Tanggapin niyo ate.
Maraming salamat.
At saka meron din tayong bigas guys na dala para sa pamilyang Havar dito sa Barangay Punong. Yan. Tanggapin niyo nanay. Yan. Galing lahat yan sa ating butihing sponsor. Walang iba kundi si Madam Igorota ng South Korea. Maraming maraming salamat po ma'am. So kayo nanay at Nanay Cherry, ano yung masasabi niyo sa ating butihing sponsor na nagbigay sa inyo ng mga konting tulong?
So, masaya po kami na nakatanggap ng kahit konti lang, at least, ano po, sa kaan sa dughan. Salamat, salamat, madam, sa sa imong gihatag.
So nay.
Ganon, ganon din ako. Maraming salamat po sa lahat. Lahat sa, lalo na sa Panginoon na binigay niyo sa amin, at tinatanggap namin, masaya din kami. Natanggap sa inyo, nagbigay kayo sa amin ng tulong. Maraming maraming salamat po, Madam.
So yan. So narinig niyo na guys ang lahat po ng pasasalamat nila. No, sobrang tuwa po nila na hindi nila inaakala guys na ngayong hapon na ito may darating na may darating na konting tulong at blessing sa kanilang pamilya, no?